Ngayong araw nga pala ay Christmas party na nila Kappa Girl sa school. Sobrang tagal nga pala niya itong hinintay. Magsusuot kasi sila ng costume. At nagpabili nga pala siya sa akin itong butterfly costume. Dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl. At para naman to sa pag-aaral niya, bumili ako ng butterfly costume. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
Okay, sa mga kadugyot, eto na yung butterfly wings ni Kappa Girl. Ayan, eto yung likod. Dito niya susuot at umiilaw pa to. O, di ba? Meron din niya kasamang wand, hairband na meron din butterfly. So, isang set na talaga siya.
Habang tulog pa nga si Kappa Girl, ako muna ang nagsuot. Tetesting ko lang para malaman ko ba kung matibay. Masasabi ko na matibay nga siya. Di lang siya pambata, pwede rin siya sa pangmatanda, oh. Sakto-sakto nga yung headband tsaka yung pakpak sa akin eh. Mukha na nga akong fairy. Sigurado ako pag nakita to ni Kappa Girl, tuwang-tuwa yun. Tara, is first na natin siya.
Ayan na yung butterfly costume ko?
Oo, Kappa Girl, eto na ang butterfly costume mo.
Okay, Tito Dugs, hubarin mo na yan dahil ako na magsusuot.
Sakto nga, gising na si Kappa Girl. Sinusuot ko na nga sa kanya itong butterfly costume. Saktong-sakto nga lang kay Kappa Girl lahat para sinukat sa kanya eh. Pwede na nga din maging fairy si Kappa Girl sa Encantadia eh. Tenen, o diba sobrang ganda ni Kappa Girl. Mukha na talaga siyang fairy or mukha na rin talaga siyang paru-paro. Sigurado ako bukod sa kamukha ni Kappa Girl si Bini Aya. Bukod sa honor siya at favorite siya ng teacher tsaka ng principal. Sigurado ako na siya ang mananalong best in costume sa Christmas party.
Ayan, Kappa Girl, meron ka ng costume para sa Christmas party nyo.
Okay na to, Tito Dugs. Ngayon, papasok na ako sa school. Baka malate na ako sa Christmas party namin. Bye!
Kappa Girl, wait lang oh. Nakalimutan mo ito pa-exchange gift mo sa classmate mo.
Thank you, Tito Dugs. Papasok na ako sa school. Papakita ko to sa mga classmate ko. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat! Isang umaga, habang nag-aayos ako ng Christmas tree, ay biglang tumunog yung cellphone ko. At nung nilapitan ko, nakita ko na nagchat pala sa akin si Kappa Girl. Ang sabi niya, Tito Dugs, ibili mo ako ng crab pen para habang nagsusulat ako, hindi nadudumihan ang daliri ko habang nakain. At pinakita nga niya sa akin kung ano bang itsura ng crab pen. First time ko lang makakita na ito, hindi ko alam kung para saan to eh. Pero dahil mabait akong tito at honor naman si Kappa Girl, at para naman sa pag-aaral niya to, eto, binilhan ko siya ng crab pen. Kaya naman mga kadugyot, tara, unboxing na natin.
Okay, so mga kadugyot, eto pala ang crab pen. Kaya pala siya tinawag na crab pen kasi nga, crab, kamay siya ng talangka at ball pen. Tignan nyo, ball pen siya at kamay siya ng talangka. Noong una hindi ko pa alam kung para saan ito ginagamit. Ngayon alam ko na. So mga kadugyot, tara, try na natin.
Una ay kailangan natin ng notebook at chichirya. For example, meron tayong sinusulat sa notebook or meron tayong assignment na sinasagutan. At bigla tayo nagutom. Habang nag-aaral, syempre, di ba meron tayong snack sa tabi. Kukuha tayo at kakain tayo. Pero minsan dumidikit sa daliri natin. Tulad niyan, oh. Kaya hindi tuloy natin mahawakan yung ballpen kasi nga madudumihan, di ba? Kaya naman ganito gamitin si crab pen. Ayan nga, kunyari gumagawa tayo ng assignment at nagutom tayo, imbis na daliri natin ang gamitin natin, crab pen ay pakukuha natin. O di ba, hindi na madudumihan yung mga daliri natin. Sobrang useful nito dahil hindi ka na mayat maya magpapagpag o magpupunas na kamay kada kakain ka ng chichirya. Dahil itong crab pen na ang bahala sa'yo. Grabe, sobrang ganda, sobrang cute pala itong pinabili sa akin ni Kappa Girl. Sigurado ako pag nakita niya to ay talagang tuwang-tuwa yun.
Tito Dugs, ayun na ba yung crab pen ko?
O, Kappa Girl, ito na yung crab pen mo.
Okay, Tito Dugs, akin na yan. Papasok na ako sa school. Papakita ko to sa mga classmate ko. Bye!
Okay, Kappa Girl, ingat!